Buenos tardes, damas y caballeros. May update <laughs> tayo. Nakakatuwa itong update nito eh. May update tayo sa dyan sa The Hague. <laughs> At uh, hindi ito magandang balita kay uh, kay uh, Attorney Harry Roque. <laughs> Kasi tuluyan na siya, ha, Daisy Cabanding, tuluyan na siyang nilag, nilaglag ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte at inadvisean pa siya na umuwi ka na. Ayusin mo na lang yung kaso mo doon. Huwag ka na gumulo <laughs> dito sa kaso ko. <laughs> Kaya pala, ah, kaya pala one hundred, ano, mag, magwa one hundred fifty days na si Harry Roque dyan ni Anino, ni Anino, ni uh, former President uh, Joseph Estrada, hindi lang man niya nasilayan. Ha? <laughs> Ah, ayaw na talaga sa kanya si Duterte. Ang problema, ginugulo pa niya at sinasaksak pa niya sarili niya. Sabi ko na kay Harry Roque, hindi hindi gagana yung hiningi niyang conjugal visit. Ah, kasi uh, kahit uh, medyo medyo liberal yan mga Dutch uh, officials, pero pwede lang kasi yung conjugal visit kung may uh, kung may uh, uh, ay sorry sorry ha, Joseph Estrada ba sinabi ko? Sorry. Because I was talking to a guy kanina uh, before nagsimula ako na uh, uh, dating kaibigan namin ni, jo- ni former Joseph Estrada. Uh, President, former President Duterte, former President Duterte, nilaglag na si Harry Roque at hindi gumana yung uh, yung conjugal visit uh, uh, strategy ni Harry Roque kasi pwede, liberal naman ang mga Dutch uh, people, pwede naman sa kanila M to M. Ah, very kwan naman sila sa mga third sex. Pero syempre, pwede <laughs> conjugal visit kung may approval <laughs> ng binibisita. In this case, <laughs> ni uh, kwan siya, ni-reject siya ni former President Duterte, ni former President Duterte. So, in fact, uh, lumalala na nga uh, at uh, ito lahat galing kay uh, kay at uh, kay uh, Israeli British barrister Nicholas Kaufman na nagbigay ng interview sa isa sa mga vloggers nila, yung si Alvin N. Tourism, na inaaway rin ito. Inaaway rin ito ni Harry Roque.
O parang nahang tayo ah. So sana okay okay. Ha? Ah uh, uh, inaaway ito ni Harry Roque uh, kasi nanggugulo na eh. Pati yung mga away ng mga mag-asawa at mga girlfriends, napasukan na rin ni Harry Roque sila ni Maharlika na ginulo nila itong si, nag-cite sila kay Honeylet at ginulo nila itong si si uh, si uh, Jassy Jassy Egan na favorite daw ngayon ni ni Duterte. Ay, ito sila yung nagkalat na itong si Egan nagpapakalat ng mga picture ng Manoy ni Duterte. So nung tinanong itong vlogger nila, nag-submit siya ng written question kay uh, kay Kaufman. Uh, ang tanong niya, question number two, what is your response to individuals who accuse you of employing what they perceive as delaying tactics? Ay, hindi pala ito. Sorry, sorry, sorry. Uh, ito yung kay Harry Roque. Uh, in our previous interview, you characterized a crazy scheme, legal remedy involving Dutch laws. Why do you consider this a big, a big mistake? So, meron, meron kasi si Harry Roque nag-propose na dapat kasuhan ang Dutch government. Ha? Remember, ang Dutch government, sila ang uh, sa the Netherlands, sila ang host country ng I C C. So may say rin sila. Kaya gusto ni Roque, kasuhan ang Dutch government dahil kakontsaba sila sa kidnapping ni former President Duterte. Kasuhan, ha? Ganon, ganon ka, ganon ka-hot si Harry Roque, ganon ka-hot. Ha? Ayan, ha? Ang sagot ni Kaufman, a Dutch lawyer has confirmed to me that Harry Roque approached him within an, with an initiative to sue the Dutch government for facilitating the rendition of former of the former president. So itagalog na lang natin, no? A Dutch, isa daw lawyer, isa Dutch lawyer na kung nag-confirm sa kanya na lumapit sa kanya si Harry Roque para kasuhan ang Dutch government dahil nakikontsaba sila pa kaysa Marcos administration para i-rendition. Ito pa rin ang ang kwan nila, ito pa rin ang uh, ang ini-insist nila. Ha? Uh, i-rendition daw si Duterte. Sabi ni sabi ni Kaufman, sa opinion daw niya, crazy daw. Loko-lokong scheme ito. This is a crazy scheme.
Because the release of the former president would require the cooperation of the Dutch government, something unlikely to be forthcoming if they are being sued by the person concerned. Sabi niya, kalokohan, sa opinion ko, kalokohan at loko-loko ang gumagawa ng, ng plano na ganito dahil kung nirelease man si former President Duterte, kailangan pa rin natin ng kooperasyon ng Dutch government. Hindi ito mangyayari kung kinasuhan <laughs> natin ang Dutch government. May punto naman. May tama naman si may tama naman si Kaufman, ha? May tama naman kasi gagal, gagalitin mo na yung Dutch government. Paano ka patutulungan ng Dutch government? Tama rin naman si Kaufman, ha? Kawawa naman si Harry Roque. <laughs> Ah, ah, sabi pa ni Kaufman, Kaufman na, na may nagsabi rin daw sa kanya na isang Dutch lawyer na fugitive daw ito si Harry Roque from justice. <laughs> So ito na, ito na ha. Kampo na mismo ng mga Duterte sinasabi fugitive from justice. Kasi ito si Roque kasi, isinasaksak pa niya ang sarili niya dyan kay Duterte kasi yan lang ang ground niya. Hindi niya sinasabi, may hinaharap ako ng mga criminal activity. Sa Pil- niloloko na niya, niloloko niya ang Dutch government. Hindi niya sinasabi, may kaso siya dito. Yung wag na yung contempt, contempt ng House, ha, yung hindi niya pag-appear. Ang malaking kaso niya dito, yung parang kaso ni ni Pastor Apollo Quiboloy, yung human trafficking ng mga POGO victims. Hindi niya sinasabi yun. Ang sinasabi niya sa Dutch Authority, para makahingi siya, niloloko niya ang Dutch Authority, para makahingi siya ng uh, ng uh, ng uh, kuwan niya, yung uh, pa, ano pa to? Para makabigyan siya ng kuwan, ng uh, uh, kupkupin siya ng Dutch government. Sinasabi niya, uh, hinahabol siya ng Philippine government dahil lawyer siya ni Duterte sa ka, sa kaso ng uh, uh, ng crime against humanity, kaya pine-persecute siya. Ah, kaya ang sinasabi niya, hindi siya fugitive, kundi uh, isa siyang uh, uh, asylum seeker, humihingi siya ng asylum, political asylum, dahil biktima siya ng politika, hindi siya kriminal, political uh, kwan siya, politically persecuted. Pero ngayon, ha, ang kakam ang kasama na niya sa kampo ni ni Duterte ang nagsasabi na Fugitive yan from justice. Hindi yan political uh, asylum seeker. Criminal yan. Kasi kung fugitive ka, kung may kaso ka na kriminal. So itong sabi ni Kwan, ha? Uh, I was, uh, itong sabi ni Kaufamn, I was told, I was also told that once the Dutch government learned that Harry Roque was a fugitive from justice, he severed all contact with him. So nung nalaman nung Dutch lawyer na fugitive pala si Harry Roque, kasi kinuha siya ni Harry Roque para kasuhan yung Dutch government, Bi, uh, bi, bi, kwan na niya, um, ini, iniwasan na niya itong si Harry Roque. Ah, ah, at uh, at uh, hindi na niya uh, kwan na, hindi na hindi niya na niya sinagot yung mga tawag nito. But dagdag pa ni, ni Kaufamn, but Harry Roque is persistent to the point of obsessive with this plan. He could very well have jeopardized defense efforts to release former president. Pero sabi niya, tuloy-tuloy pa rin si Harry Roque na ini-insist dito sa plano na kasuhan yung Dutch government. Sabi niya, ang ginagawa niya, ha, kuwan na niya, sinasabotahe na niya yung effort namin na ma-release, na ma-release, ha? Uh, na ma-release si former President Duterte. Kaya sabi niya, dahil sa ginagawa ni Harry Roque, hindi ko na siya mapapatawaran at hindi ko na i-entertain yung mga ano pa man ang uh, sinasabi niya. Ito pa, uh, ang galit niya kay Roque, sabi niya, ay nagmamagaling siya na siya lang ang kaya. Ah, siya lang, siya lang ang matalino at magaling na mapa, makatulong kay uh, kay uh, Duterte. Sabi niya, from day one, Harry Roque has portrayed, portrayed himself as the only person capable of defending the former president, motivating the public against me and my team. <laughs> Uh, mula sa simula't simula daw, si Harry Roque, uh, pinak, uh, project, pinakita niya sarili niya as siya lang ang kaya dumepensa kay Duterte. At uh, gin, at uh, yung mga pahayag niya sa publiko ay para magalit yung mga tao. Parati naman ito sinasabi ni ni Roque na parang kulang na lang sabihin, napakatanga, napakatanga ng one hundred fifty million. At one hundred fifty million a month defense team. Siyempre, naglalaway si Harry Roque doon. one hundred fifty million a month yun. Ha?
Ha? Kaya sabi ni Kaufman, eh, ang advice ko lang kay Harry Roque, eh, dapat i-channel na lang niya yung energy niya yung doon sa paghingi niya ng refugee status. Ha? At sabi niya, uh, makakatulong kung makahanap siya ng trabaho dito as a lawyer, makatulong yun sa kanya. Pero ngayon, sabi niya, uh, sa Ingles, as it is, neither the former president nor anyone else in his immediate vicinity is interested <laughs> in Harry Roque as a lawyer. Sabi niya, sa, sa ngayon, si former President Duterte o sino pa man nakapaligid dito kay Harry Roque ay walang interes para kunin siya as lawyer. <laughs> Ah, ito pa, ito pa ang gol ang golpe de gulat ah, sa Ingles para marinig nyo yung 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 word for word na sinabi ni Kwan ni Kaufman. The former president has made it known that Harry Roque should stop interfering in his case and return to the Philippines to sort out his troubling legal issues. Si former President Duterte uh, nagpahayag na ipinaabot kay kay Dut, kay Roque, kay Harry Roque, na dapat itigil na niya yung pang uh, pang kanya, pang ano pa to? Pa interfering, interfering sa kaso, yung bulabugin yung kaso at umuwi na siya sa Pilipinas at ayusin niya yung mga kaso-kaso hina, hinaharap niya doon. Yan. <laughs> Yan, ah, hindi lang hindi lang kawawa ka talaga Harry Roque. No wonder si Harry Roque isa sa mga isa sa mga kwan niya, sa mga isa sa mga uh, show niya, ah, sinabi niya na kung, kung ini-ignore naman daw siya, hindi daw siya si, hindi daw siya sinusunod ng mga ng mga Duterte, hinaharangan daw siya yung request niya for conjugal visit, hinaharangan nila Sara, ah, hindi daw siya pinagbibigyan, sabi niya, 'di ba sa Pilipinas, uh, kahit sino pwede bumisita sa kwan basta may may authority ng court ng korte at ng pamilya. Bakit ako hinaharangan? So <laughs> so uh, sabi niya kung ganito uwi na lang ako, parang tinatakot pa niya yung mga yung mga Duterte na kung pag-uwi niya kasi siyempre uh, kwan yan, no? At kilala naman natin si Harry Roque, palipat-lipat naman yan ng mga loyalty niya eh. So pag umuwi yan dito, At nakaharap na yan ng kaso, ninety percent sure ako magte-turn state witness yan para makalusot sa kaso niya kasi non-bailable yung kaso niya. Nakita mo naman kay Quiboloy, hanggang ngayon nakakul- nasa kulong pa, nasa kulungan pa. Mag, mag-state witness yan, pero mag-testify yan laban sa mga sa mga Duterte. So parang panakot niya yun. Pero tingnan natin, dahil dito sa statement na ito, ah, ni, ni Kaufman na, yung kapwa lawyer na niya. Ah, very strong itong mga statement ni Kaufman. Nakaka-insulto ito. Nakaka-insulto ito. Crazy daw. Crazy yung strategy para kasuhan yung uh, yung uh, kwan, kasuhan yung Dutch government. So tingnan natin anong reaction dito ni Harry Roque. Baka naman sa galit umuwi na yan. O buti naman. Buti naman. At dito rin sa interview, dito rin sa interview, uh, binanata rin niya si Harry Roque na isa daw uh, isa daw sa mga tao na nagpapakalat na na si Duterte daw ay walang alam sa kaso dahil yung mga lawyers niya ay hindi siya binibisita. Uh, so ang sagot ni Kaufman, yung one hundred fifty million a month na lawyer, sabi niya, these claims are baseless, circulated by petty-minded and self-interest individuals who have a reason to vilify the defense. So, pinapa, pinapatama na niya si Duterte, uh, si Harry Roque, na baseless daw, wala daw basehan yung sinasabi, uh, nag, nagpapakalat lang daw ito ng mga tao na gusto sirain ang defense. Sabi niya, as you know, Alvin, ito nga, nag-interview sa kanya, we visit the former president on a daily basis. So araw-araw nila binibisita. You see us coming, coming out of the prison regularly, at and you are the best witness to this fact. Okay, okay. So malicious lies lang daw. So ang uh, maganda dito, number one, nag-aaway-away na sila. Nag-away-away na. Number two, ni, talagang nilaglag na ni Duterte. So anong anong gagawin mo, Harry Roque? Nilaglag ka na ng idol mo. Ha, yung amo mo, yung Diyos mo. Anong gagawin mo dyan? Isinusuka ka na dyan. It's just a matter of months, baka ma-reject na rin yung asylum mo. Yung request mo for political asylum. Siyempre, i-deport ka na. So what are you going to do? Ha? Mag, uh, kwan ka ba? Mag-T N T ka ba? Tumakbo ka ba sa other European uh, countries? Pero wala ka na ata visa eh. Wala ka ng visa eh.
Ay, kwan na yung Pilipinas. We need, uh, binawi na yung uh, passport mo. So, hindi ka na pwede mag-apply ng visa without passport. So, nandyan ka lang dahil under process pa yung kwan mo, yung, uh, yung application for asylum, political asylum. So, kung ako sa inyo, kung ako sa iyo, umuwi ka na lang, iniinsulto ka na ng lawyer ng amo mo, na na kwan pa man, na banyaga, mag-testify ka na lang. You will do a country. You will you will do the country a, a great favor. Ah, umuwi ka na lang, ah, Harry. Harry, go home. At least may isang katuparan mo yung mga hinihingi ng mga D D S na pasigaw-sigaw pa rin, bring Duterte home. So kung hindi naman ma-bring Duterte home, at least ma-bring Harry Roque home. So malapit na rin yun. Malapit na rin yun. So yan. Yan po ang latest uh, dyan sa atin sa I C C. At maganda ito, sila na mismo nag-aaway-away. Ha? So before we end, we would just like to thank yung mga sumali sa atin, sila Daisy Cabanding, si Vicky De La Paz, si Arnel Daliva, si Bembem, si, si uh, uh, Linda Walton, si Edgar Salazar, si Joel Jumo, si Joey Aquino, of course, always here. Ha? Si Ronnie Paulo, si Erwin Varela, si Ray Chef Ogame, si Miguel Tan, si Alex Z, Short T V, si Victoriano Pamintuan, si Abner Magbanua, si Mona Custodio, si uh, Hadash Tapiru, blog singer and political healer. <laughs> Yan, ang pa. Si Alex uh, Short T V, si Zoe Zoe, si Jess Benitez, uh, si Fernando San Juan, si Cesar Irarte, at yung iba pa ng mga humabol. Si Menchu Yamamoto, thank you Menchu, ah, thank you. Si Emilda, ah, si Noy Talagon, of course. Ah, si Mary Ellen Mendoza, si Andres Jacinto, and uh, many others. Uy, thank you Ilocana Mom in Denmark for uh, supporting independent and truthful vlogging. Yan, ha. Uh, salamat po, salamat po. Mucho y mas gracias. Si Bituin Quinto, si Bituin Quinto, si uh, si Emma. Thank you Emma, ah, uh, for uh, joining us. Ah. Si and many others, many others. So tama, eh, tama itong si uh, si sabi ni Andres Jacinto, Jacinto, ang dami natin na uh, maubos na popcorn nito. <laughs> Agree. Uh, sige, hanggang dyan na lang muna tayo. Thank you very much again for joining me in this vlog.
Please don't forget to share this vlog to friends and relatives. Alam ko maraming bad news, pero good news ito, ha? Kasi sila na mismo nag-aaway-away. Ah, anything that uh, that uh, tells us na sila mismo nag-aaway-away is good for the country. Ha? Uh, they are imploding, they are destroying each other. Tingnan natin ang sagot ni Harry Roque. Okay? So thank you very much, everyone, and see you in my next vlog.